Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay, no, kung saan merong kaibigan kapre si nanay, no, na pinupuntahan niya palagi. Yan, nililinis niya to yung bahay na to kahit papasukin ang mundo ng mga kababalaghan dito sa Haunted House. Tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOST T V.
So yun na nga guys, dito na tayo, no. Sa mga bago, so yan, uh, ito yung kuprasana nila, no, kopra. So ngayon, ang tahimik, ang tahimik ng lugar. Maririnig natin yung mga kuliglig. So ito yung palibot ng bahay guys. Ayan. Mga puno ng niyog. Ayan, no. Ang layo ng bahay na to. Ayan, no, bahay, oh. Malaking bahay. So yan ang pupuntahan natin ngayong gabi guys. Ah, try ko muna puntahan tong ah, sa Bisaya, landahan. Landahan tawag dito guys eh. Landahan. So akit tayo. Ah, gaano ba ka-creepy tong uh, lugar na to, no? So ayan, uh, please like and share guys sa ating mga video para madami pa tayo guys. Hello po. Kaya huwag kayong magalit kung meron mang nakatira dito, no? Yan, ito yung kuprasa nila, no? Sa ilalim nito, dito ilalagay ang mga buko. Mga buko kasi lulutuin ng usok. Sa pamamagitan ng usok. So bababa tayo guys. Puntahan natin yung bahay, no?
Comment na lang kayo dyan kung meron kayong makita guys. So makita nyo guys ang liwanag ng buwan, no? So magsisilabasan sila ngayon. Ito yung bahay guys. Yan. Sabi ni nanay, na-interview ko siya dito, no? Na kaibigan niya daw nang nakatira dito. Hindi naman siya daw sinasaktan. So yan, ang tahimik, di ba? Kahit mga kapitbahay wala dito. Meron kapitbahay dito guys, pero ang lalayo. Kahit kahit nga ano, uh, alas siyete na ng gabi, wala nang dumadaan dito guys. Takot sila dito sa bahay na to. Yan ang, ang liwanag ng buwan guys, oh. So tara guys, no? So okay natin tong bahay. Yan, nakabukas agad, no? Baka kalimutan ni nanay ito na ilak. Grabe guys. Lah! Ayan guys. Ang bilis na na. Parang may dumaan guys. Hello? Parang may dumaan talaga guys. Oh. Wow. Nandito ba kayo? Guys, comment kayo dyan guys ha. Parang namamalikmata lang ako, no? May dumaan dito sa bintana. Nakaitim tapos mahaba yung buhok. So ano sa tingin nyo guys? Tapos yung upuan gumalaw bigla. Hello? Ikaw ba yung kaibigan ni nanay? Huwag ka pong magalit sa akin ha. Hindi naman ako nananakit. Ano lang, ah, namasyal lang ako sa bahay na to. Gaya na sabi ni nanay, totoo, totoo ka daw at nagpaparamdam.
Hello? Ayan guys, oh. Ang lawak ng bahay, no? Ang laki guys. Makikita nyo pa, oh, may mga hagdanan pa. Papunta, paakyat sa itaas. Oh. Wow! Nandito ka ba? Bigla lang natumba to guys, oh. Natumba yung mga ano dito guys. Ganito nakakakilabot tong bahay guys. Sobra. Sobrang nakakatakot, no? Kung iisipin mo ng mabuti, nakakatakot talaga. Okay. Makikita pa natin, no, na nagsindi si nanay dito sa kusina. So pumupunta siya tuwing umaga dito, no? Parang na mag-aalay. Guys, hindi talaga ako magkamali guys. May dumaan sa bintana. Ang bilis lang. Ang bilis ng pangyayari. Dito si nanay guys, nag nagdadasal. Kaso nga lang ang baho dito, no? Bakit kaya ang baho dito? Nandito ka ba? Ha? Ang baho. Ayan. Yung dito ko ba? Bato ko guys. Sitayo na ano, parang mabigat. Tapos ang baho pa dito sa loob. Wow! Yan, naririnig niyo yun guys. Parang may parang may naglalakad sa taas, no? May tumatakbo. May tumatakbo sa itaas. Hello? Huh! Mag-iingat tayo guys, ha? Kasi according to mga, sa mga matatanda guys, huwag daw kumpiyansa sa mga kapre kasi maba, babatuhin ka daw ng mga gamit yan. Wow. Nandito ba kayo sa taas?
Huh! Galit ka ba sa akin? Ha? Ayaw mo ba ako nandito? Ako nga pumupunta? Yan, ito yung baba guys, no? Ayan guys. Ganito ka-creepy tong ano guys, bahay na to, no? Bago tayo pumasok, short prayer tayo, no? Panginoon, uh, bantayan niyo po sana ako ngayong gabi. Palalim niyo po ako sa iyong dugo na banal. Sana, Panginoon, samahan niyo po ako sa iyong mga anghel na gabayan ako ngayong gabi. In Jesus' name, Amen. Ayan guys, may protection prayer. Wow! Ayan, nagalit sa atin. Galit, no? Oops, baka dito ka, no? Nakatago. Tingnan natin. Ayan guys, sobrang creepy guys. Ayan, nakakatakot dito guys, sobra. Ang laki ng bahay. Ang laki ng bahay, tapos meron pang nagpaparamdam, di ba? Tapos ang, ang tahimik pa ng lugar, no? Pero protection prayer naman tayo. Ayun, makita niyo sa likod ko guys, oh. Yan. Grabe guys. Yung balahibo ko guys is tayuan. Yan. Hello, pwede ka bang mapakita sa kamera kung nandito ka ngayon? Ha? Nagtatago ka pero yung baho, no? Yung baho ng ano mo, hindi mo maitatago kasi naaamoy ko nandito ka. Laki ng bahay, no? Hindi lang kapre ang nandito guys. Meron din mga bad spirit, no? Mga diwende, nandito rin sila siguro. Kasi parang naglalaro sila guys, naglalaro. Huh! Hello, sino yan? Rinig ko dito guys, parang may tumunog, no? Parang may something dito na may mga bagay na ginalaw. Yan. Kung, kung hindi nyo naririnig, magsi- maggamit kayo ng headset, no? Para maririnig nyo guys.
Hello? May kasama ba ako dito? Wow! Yan, galit sa akin, no? Galit sila sa atin, guys. So, ilalagay natin yung camera natin dito. So, baka lang, baka galawin nila to. So, kumpirmado. Dito sila na. Yan. Tatapat natin yung flashlight doon para. Yan. So, yan guys. So, comment kayo dyan guys, ha. Yan, nandito ba kayo? Wow! Guys, gumalaw guys, oh. Guys, gumalaw guys. Wala namang tao. Wow! Kitang-kita ko guys, gumalaw yung kamera ko pero wala namang tao guys. Wala namang, kahit kapre man lang, wala man lang. Grabe guys. Hi! Nagpapatunay guys nga nandito sila. Oh, kaya nila ginalaw yung kamera natin. Nagpapatunay na dito sila nakatira. Ayan o. Yan, galit ka ba sa akin? Huwag kang magalit sa akin ha. Hindi ako nagpunta dito para palayasin kayo. Dito lang ako para tuklasin kung gaano katotoo na nandito kayo sa mundong ito, no? Dito sa haunted house na to. Yan guys, grabe guys ha. Ayan na guys oh. Wow. Grabe guys, ginalaw yung kamera, no? Hello, nandito ka man, no? Ah, hindi ako magtatagal dito. Ano itong video guys ha, malaking tulong na po yun guys ha. So ayan guys ha. Kumpirmado no, meron talagang nagpaparamdam dito.
Pero ang importante guys, no, ang magandang gift sa ating buhay is yung kasama natin yung Panginoon sa ating buhay. Yun yung pinaka the best na hindi mawawala sa'yo. Ayan. Grabe guys. Sobrang creepy tong ano no, bahay na to. Yan no, parang may naglalakad sa taas talaga guys. Parang may naglalakad. Di ako magkamali guys, parang may dumaan dyan no. Na ewan ko, hindi ko ma-explain kasi ang bilis ng pangyayari. Parang dumaan lang siya, parang hangin lang ba. May dumaan. Tapos pagpunta ko dyan, gumalaw tong upuan. Yan no. Paparamdam talaga ba? Grabe guys. Bahala ka dyan, papansin kayo. Ayan ha, sinisilyuhan ko kayo ha. Hanggang dito lang kayo. Uh, wala kayong karapatan na ako'y saktan. So ayan ha. In the name of Jesus, dito lang kayo. Huwag kayong sumunod sa akin. Ayan. Grabe itong lugar guys, no? Ayan no? Ang tahimik guys. Tapos yung paligid ng bahay. Ito yung mabubungad mo, mga kakahuyan. Ayan yung bahay guys, oh. Ayan, oh, paparamdam ka rin guys, no? Kasi kahit nasa labas tayo, nagdadabog pa rin, no? So, ayan guys, nalibot na natin yung bahay, no? So, ayan, comment na lang kayo dyan kung ano sa tingin nyo, no? And huwag niyong kalimutan talaga guys, subscribe and share. Malaking tulong na po yun guys, no? So, maraming salamat sa inyong lahat. Pray before matulog. God bless yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.